Pinagtapat ni Joshua Garcia, kamakailan na sa labing isang taon niya nang umaarte, ang pinagdaraanan niya sa kanyang pamilya ang pinaghuhugutan niya ng emosyon at inspirasyon.
Tama.
Sinusolo lang daw palakasin niya ang mga problema dahil matagal nang hindi sila nagkakasama ng kanyang pamilya, pero patuloy niya pa rin itong sinusuportahan.
Yes, mga taga Batangas siya, oo.
Ayun yung hugot, no?
Kasi minsan 'di ba lagi nilang sinasabi, pansinin mo daw yung mga mahuhusay na mga artista meron tayo, sila yung ano, yung galing sa hirap, yung may pinaghuhugutan, yung may emosyon.
Oo. Pinaghuhugutan, tama.
Like for for example, sila Jericho Rosales, 'di ba nagtinda ng, ah, nagtinda ng isda, 'di ba?
Correct. Isda. Si Ate Guy nagtinda ng tubig.
Nagtinda ng tubig, 'di ba? Tapos si Coco Martin naging waiter, 'di ba?
Mm-mm. Correct.
Naging janitor. Sila yung mga may pinaghuhugutan talaga.
Oo.
May mga artista na mga ham actors na hindi ko na tutukuyin <laughs> na, na kasi daw mayaman, kaya daw ano.
Mm-mm. Hindi. Iba kasi kapag halimbawa, naisip mo yung mga pinagdaanan ninyo, di ba?
Oo. Yu oo, maiyak ka talaga, eh.
Maiyak ka talaga, magiging
Yung
Mamo-motivate ka, eh, 'no?
emotional ka talaga.
Ah, pero ang isa pa sa nakakapag-motivate para gumaling ka, madali kang maiyak, yung isipin mo halimbawa hindi pa patay yung mga magulang mo, 'di ba may gano'n sila, nag-internalize.
Oo. Oo, at saka yung ano, yung naalala mo bigla yung parang wala kayong ulam, ang ulam niyo lang toyo at saka ano,
Oo, magbabalik na lang isipin mo.
Dear Charo.
mantika, 'di ba?
Oo.
<laughs>